Ito mga boss, kay Boss Nelson. Napakagwapo ng SBR niya. 5,000 lang to mga boss, pero may bawas pa yan pag nakausap niyo si Boss Nelson. Yan, no? Napakagwapo nito, straight comb. May kapatid to mga boss. Ang kapatid na nandun sa kabila. Same price lang. 5,000 din. Oo. Ang SBR niya talaga pricey. Pero goods na goods. Ayan, no? Early bird. Banded to, no? Early bird banded. Natin. Picom. Yan. Ayan mga boss. Gwapo rin, oh. Pero mas gwapo yung isa. Ayan. Oh, ha? Ayan. So, ito yung mga sweater niya. Ito sweater. Dito, Boss Nelson. Magkano?
5,000 ang may bawas, mga 4,700 ibibigay ko.
5,000 din. Oh. Oh, yan. Oh, ha? Yan kay Boss Nelson. Ito ano din to? Ito, SBR din?
Oo, oh, halos magkaka ano yan.
Oo.
Kaya lang ano yun?
Ano na? Ah. Ayun, oh. 5,000 din to mga boss. Double banded pa. Pero may ano to. May bawas pa to. Matatawaran nyo. Kontakin nyo lang si Boss Nelson. Yan. Ayun, oh. Yun.
Salpukan.
Kontakin nyo lang si Boss Nelson, ha. Yan.
Yung dalawa, pre.
Alright. Gwapo.
Early bird eh.
Mga gwapo pa sila, eh. Yan. Kunin natin yung ano. Talagang pogi. Boss Nelson, number mo. Para makontak ka nila.
0955-5967-277.
Alright. Salamat, Boss Nelson. Facebook page.
Nelson Santos lang.
Nelson Santos. Ayan. Ang profile mo doon?
Yung nakaputi ako na Lee.
Naputi na di. Alright. Salamat, Boss Nelson. Alright.